Hello mga kababayan, oh, ito yung biyaya ng Manila Bay. Ayun, panahon ng mamali ngayon. Mas lalong dumami yung isda dito sa Manila Bay mula nung natambakan dito. Dahil nalinisan na uh, yung dating borax, ano na, uh, yung buhangin ang naka, ano, nakatambak. Ang dami, oh, lalaking mamali. Iba't ibang klaseng isda ang nakukuha natin dito. Basta magsipag ka lang. Hindi yung ano, yung walang nakukuha. Ang dami, oh. Ng Manila Bay. Thank you, thank you Lord. Salamat sa Diyos sa mga biyayang pinagkakalob sa atin. Hello mga kababayan, magandang gabi. Oh, ito yung biyaya ng Manila Bay. Ayun, ang dami talagang biyaya ng Manila Bay sa Pasay, oh. Oh, ito. Sa mga gustong makatikim ng masarap na mamali, punta lang kayo dito sa Diokno Bridge.
Sarap ito.
Ano lang, ah, mura lang dito mga kababayan. Kung gusto nyo matikman tong napakasarap na isda. Hello mga kababayan, oh, ito yung biyaya ng Manila Bay. Mamali. Ayan, oh. Oh, magsipag ka lang talaga. Maraming isda dito sa Manila Bay, dito sa Pasay.
May tiyaga.
Balik, ito na. Ayan, oh. Panahon ng lapu-lapu na naman, oh. Oh, fresh na fresh yan. Oh. Eh, matalas pala yung ano dito, yung hasang, no?
Oo, nakakasugat yan, boss. Masang yan. Delikado yan.
Ayun. Ay, isa pa rin lapu-lapu, ah. Talagang kawa ng ano ngayon, lapu-lapu.
Isa sila ngayon eh.
Ano kayang masarap na luto, luto dito sa lapu-lapu na to? Ali Jen.
Buhay na buhay pa.
Mm, fresh na fresh yan. Ayos, oh.
Buhay pa yan, boss.
Buhay na buhay nga eh. Ayan guys. Mm-hmm. Thank you Lord. Thank you Lord talaga sa biyaya. Biyaya ng Manila Bay mga kababayan, no? Panay lapu-lapu lahat to. Hal halos mapuno na yung timba.
First class.
Salamat sa Diyos sa biyayang pinagkaloob sa atin. Magandang hapon. Oh, ito yung biyaya ng Pasay. Ayan si Jimmy. Oh, mayroong ano ah. Ano yan? Pagi?
Pagi.
Wow, may pagi din pala dito, no?
Oh, bira lang yan.
Anong masarap na luto dyan, Legend?
Kinunot.
Kinunot, no?
Oo, tsaka adobo sa gata.
Wow. Ayan, pagi, oh.
Hmm. Yan ba yung siya
Oh, ayun. Ito po ang biyaya ng Manila Bay dito sa Pasay.
Oh, pumabasag-basag.
Yung sinasabi po nilang walang mahuli, na wala na raw mahuli dahil sa ginagawang tambak dito sa sa reclamation.
Um, pumabasag-basag pa. Pumabasag. Oh, yan. Oh, yan. Napa, napasag-pasag pa.
Ayan po ang katibayan, oh, puro lapu-lapu pa po, buhay na buhay pa po yan. O, yan ba sasabihin nilang walang mahuli rito sa Manila Bay dito sa Pasay?
Doon pa sa kabila ko.
Lalo pa nga dumami ang isda rito dahil naging buhangin na po yung ilalim eh, nawala yung mga burak. O, ayan, katibayan po niya. Ayan, kahuhuli lang, buhay na buhay pa po. Ito pa po ang isa. O, ayan po. O, ayan. Buhay na buhay, puro lapu-lapu po yan, mga special na isda yan. Yan pa sasabihin nilang walang mahuli rito sa amin. Ayan o, ebidensya, ayan, may mga alimango. Mm. Ayan po, ang lapu-lapu. Napaganda nga po yung reclamation dito sa amin dahil naging buhangin na yung ano eh. Hindi tulad nung dati na burak. Ngayon po, puro buhangin na, nalinis na. Kaya malaking bagay din po sa amin itong pagkakaano na to. Oo, may, may konting epekto. Ayan po, tilapia oh. Ayan po, huli rin yan. Lalaki. Oh. Sa totoo po, talaga mayroong konting ano pong abala sa amin. Kasi po, pagka, pagka nag-ooperate sila, siyempre, lalayo kami ron sa lugar nila dahil baka tamaan kami ng barko ng mga ano nila. Kaya lumalayo ho kami. Pero may nahuhuli ho kami. Ayan oh, buhay na buhay po, lapu-lapu. Peskas na isda po yan. Yan ba sasabihin nilang walang mahuli rito sa reclamation dito sa amin sa Pasay? Marami po, sipag lang.
Yun.
Sipag lang po ang kailangan dito.
Pag sipag, may sipag tiyaga, may lapu-lapu, no?
Oh, pag may sipag at tiyaga, may lapu-lapu. Eh, yung iba kasi, na walang nahuli ngayong araw to. Sasabihin, wala nang mahuli dahil sa reclamation. Kasi nungalingan po yun. Eh, bakit ngayon po? Kita nyo, puro lapu-lapu.
Gatang ka sa
Oh, ayan po, katibayan yan. Oh, yan lang po, gusto namin parating sa inyo. Napaganda po kami rito sa pagtatambak nila rito sa reclamation sa Pasay. Luminis ang dagat dahil sa naging buhangin na lahat. Nawala po yung burak. Oh, salamat po sa biyayang ito ng Manila Bay. Salamat po sa Diyos.